Niyo pong tawag sa akin at hiling ng ako'y makausap na ako ay nag-decline muna sapagkat uh, itong pangyayaring ito ay talagang nagulat ako. So uh, minabuti namin na suriin mabuti at aralin kung paano kami magre-respond. So, well, so uh, gusto ko lang sa inyong isalaysay ang totoo. Ito pong pinag-uusapan natin, itong umiikot at uh, uh, sinasabing uh, transaksyon. twenty eighteen pa ho ito nagsimula, ako pa lang ay D A at ang aming secretary ngayon ay siya ang administrator. So naisulong na ho ito, naipropose. And then ay pag, napag-usapan din ito sa Senado. Uh, nung ako ay nag-apila kung paano akong makaka, magkakaroon ng flexibility sa funds. So we worked with the D B M, the Department of Budget and Management, na nagbigay sa amin ng guidance kung paano magkakaroon ng modification ng funds namin. So sinunod namin ang lahat ng mga requirements at uh, ito ay nakapasa, nabigyan kami ng Special Allotment Release Order. At uh, nagtuloy-tuloy ang proseso hanggang sa na-acquire yung lupa. Ito po ay dinala namin sa board. Dinala namin sa board bilang report ng O W A at uh, binusisi uh, ng ilang uh, technical working group na binuo rin po ng aming chairman na si uh, uh, Chairman Secretary Hans Cacdac, na kaibigan ko. Na kaibigan ko. Uh, walang nakitang uh, iniliban na hakbang. Lahat ng mga requirements sinunod at sinabing maayos ang aming pagkakasunod sa R A one oh seven five two. So, ito po ang, uh, kaya ho ako gulat na gulat na tinawag itong anomalous deal. So, ito po ang katotohanan ng kwento. So, uh, kaya ho ako nagugulat sa mga pangyayari.
In fact, twenty eighteen.
Uh, eh, nung twenty eighteen pa nga lang, isinulong na ito.
twenty eighteen.
Uh, kaya nung sinasabi na hindi ito bagay sa O F W, na nagulat ako. Kasi this is, this is a project that we can consider a legacy project for our O F Ws. Ang lupang ito, katabing-katabi lamang, katapat ng uh, Terminal one. It's six thousand four hundred ninety-nine square meters. At uh, makakapagtayo tayo doon ng, actually sa aming vision, paraiso nila eh.
Ang nakakalungkot at nakakabigat ng dibdib, imbis na ito, papunta na tayo dun sa makita natin na mabuo ito, narito tayo, ito ang pinag-uusapan natin. Yun ang napakabigat. Pagkatapos napakaraming aligasyon sa akin. Saan ang galing? Sa isang papel na walang nakapirma, na ang dami-daming sinabi na kinita ko, hindi, pati nga yung, yung numero hindi na nga magkasundo kung magkano. But let me tell you, to, to the O F Ws I have been serving, hindi ko kayo pinagtaksilan. Ginawa ko lang ito para sa inyong pagmamahal at wala po akong kinita dito. Wala, walang ganun ito. Because Land Bank, Land Bank po ang nag-assess nito. As our, uh, government financial institution, it's the Land Bank who assessed the value, and it is exactly the amount that O W A paid. So, hindi ko maintindihan kung, kung bakit kailangan araw-arawin ako, nakaliwat kanan, nakausapin kayong lahat, na paulit-ulit sasabihin na may anomalya ang aking ginawa. At sana naman lang, binigyan ako ng pagkakataong makausap. Eh, nagulat na nga lang po ako na isang araw pinatawag ako na, na ako ay papalitan. So, y- yun po ang nangyari dito. Hindi po, hindi ko po ito itinago sa ito pong ganitong kagandang transaksyon. Bakit namin itatago ito? Itong transaksyon na to, itong proyektong ito, eh, gusto mong ibigay sa O F Ws. Bakit, bakit po itatago ito? We were very, very transparent each, each step of what we have been doing. Again, may I emphasize, it started in the Senate. It's on record. And uh, magkakatabi po kami noon. Nandun si ang aming bagong administrator, uh, P Y Kaunan, former Undersecretary uh, uh, Tonet uh, Aliones, and uh, O I C Usec Hans Cacdac was there. At we had all the chances na sabihin lahat itong nagiging alingasngas ngayon. So, uh, ipagpaumanhin nyo, katulad ng binanggit ko kanina, hindi po ako nakapagsalita kaagad. Simply because I was shocked. Because when we uh, parted ways, eh, napakaayos naman. So nagulat na lang po talaga ako na gano'n ang nangyari.
As uh, I hope uh, all the questions you have in mind ay nasasagot na ng aking narrative ngayon. Because uh, uh, alam ko naman po yung, yung mga nasa isip ninyo. Kaya minabuti na namin na on this day, ito na po, ito po yung kwento. Ito po ang kwento ng nangyari dyan. And one more thing, there's an issue na ito daw binili namin na hindi raw pwedeng tayuan. Uh, sapagkat napakalapit sa... Meron ho kaming permit sa C A A P. Meron permit sa C A A P. Taxes, hindi po kami ang nagbabayad ng taxes nito. Hindi ho kami. So lahat ng mga kwento tungkol dyan, I am totally shocked at all the, all the accusations. But again, I would like to emphasize, I'd like to emphasize, nung dinala po namin to sa board at kami po ay uh, binusisi, we were scrutinized. The technical working group came up uh, with a report na sinunod, sinunod. Sinunod lahat. Sinunod pong lahat. Ang kaya hindi ko maintindihan sa bakit itinawag na ganon. Again, sa mga O F Ws, palagay ko ang pinakamalaki ko hong pagkakamali. Nung minsan po kami nagka... Ang binilin po kasi sa akin lagi ng ay alagaan kayo. At nung po ako ay nasa show business, hindi po maramot ang pagkakataon na kami ay itrato laging V I P. At kung paano yung karanasan na yan, yun ang gusto ko maranasan ng mga O F Ws. Hindi naging sapat sa akin na tawagin lang kayong bagong bayani. Gusto kong maramdaman nyo kung ano ang V I P. Kaya araw-araw po akong nagtatrabaho para maramdaman nyo po yun. Hindi ko kayo pinagtaksilan, hindi ko kayo tinalikuran. Ito lang ay ginawa ko dahil gusto kong isakabuhay ninyo kung ano ang tunay na pagmamahal sa O F W. Sana, sana meron na kayo nito eh. Sana meron na kayo nito. Sa aking pong puso kasi mas mahalaga kung ano yung mapaparanas namin sa inyo, hindi yung napapanood nyo kaming ganito. So sa lahat ng O F Ws, namimiss ko yung mga kinukulit-kulit nyo ako rito para humingi ng tulong. Kahit madalas ang kulit, Naging buhay ko na yan eh. Sana lang nabuo namin ito para sa inyo. Thank you very much.
The question also from the Filipino people is what will happen to the one point four billion and the house, the halfway house?
Then yes.
We, nasa sa, mm, because the, the land is already under the,
What will happen to that? Nasa sa kanila na? Nasa gobyerno na?
Name of the Republic of the Philippines.
under the name of the Republic of the Philippines. Kaya nga po, ano eh, um, nagta- nag-iisip kami saan, hindi naman ho yan nakapangalan sa akin.
Had the okay.
Nakapangalan niya sa Republic of the Philippines.
It's not even sa O W A, pero it's not even sa O W A.
Oh. It's not even sa O W A.
Exactly.
Oh. So, kung ano rin ang, uulitin ko uli, kung ano yung presyo, kung ano yung assessment ng Land Bank na one point four one five yata, yun ang ibinayad. Eksakto. Ayan.
But I think that's fair. I think that's fair. For, for
So I, I, I guess I, uh, I, I believe I've, uh, um,
importante lang hindi ka rin bumubulag-bulag ng bulak, walang wala, walang wala.
Sir, yung unang question nila is about dun sa hindi pag-approve ng Board of Trustees. Pero nabanggit nyo, twenty eighteen pa lang, alam na nila.
Well, uh, again, uh, I would just like to repeat uh, that uh, for today, Mister Ignacio just wanted to air everything in his heart. Uh, maybe for the other questions, maybe one, maybe one day we'll hear that further, but that day is not today.
But just to clarify lang po, dumaan po ito sa board with approval.
Again, for further questions that will come in another day at the right time. But for now, uh, Attorney Ignacio, uh, Mister Ignacio is able to air his side, to air what's in his heart, and uh, that's the most important thing for me.
Okay.
Okay? Thank you.
Okay, thank you.
okay, thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
Yeah.
Thank you.
Marami pong salamat sa inyo. Thank you very much.
Thank you.
Mm-hmm.